Huy, kumusta ka na, te? Bakit parang stress na stress ka naman dyan?
Eh kasi nag-aya si Dustin na gumala eh, nagbabudget lang ako kung magkano lalaan ko para doon.
Alam mo, kung ako sa'yo, hindi ko na papahirapan yung sarili ko mag-isip.
Feel ko, te, dapat konti o minimal na pera lang yung ilaan mo para sa budget ng magiging gala na yun.
Bakit naman?
Siyempre, para ma-maximize mo yung magiging pakinabang sa'yo kapag may extra kang pera. Lalo na't dormer ka, di ba? Hindi ba mas mabuti kung napagpaplanuhan mo na maigi yung magiging gastos mo? Kasi hindi mo naman mapakinabangan yung gala nyo in the long run. Hindi mo na lang kaya ipunin o invest. O di kaya pambayad mo na lang sa kuryente, tubig, pagkain, o yung magiging gastusin mo sa school. Tapos, sa estado ng ekonomiya natin ngayon, dapat lang sulitin bawat sentimo, no?
Talaga ba?
Ikaw makinig dyan kay Angel.
Si Kontra naman?
Talaga. Sabi nga nila, you only live once. Kaya kung ako sa'yo, ima-maximize ko na yung gastos ko. Minsan lang may mag-aya ng gala, oh. Lalo na si Dustin pa yan. Kaya kung ako sa'yo, go na yan. Saka, babalik din naman yung pera mo. Ayos nang ubusin mo yung budget mo ngayon para mapakinabangan mo ng buo. Hindi mo pa pinagaitan yung sarili mo. O, di ba? Hitting two birds with one stone ang atake.
So, ano lang gagawin ko? Ay, totoo naman kasi yung sinasabi ni Angel. Dormer ako, maraming gastusin, pagkain, pamasahe, ambagan pa sa school projects. Pero sa dami ng gagawin ngayon parang deserve ko rin naman gumastos at i-treat yung sarili ko. Para saan pa yung baon ko kung di ko rin ma-maximize sa araw-araw? Pero, ewan ko na. Paano ba to? Ano ba kasi yung minimize at maximize na yan?
Ano nga ba ang optimization? Ayon sa Merriam-Webster Dictionary, ang optimization ay paggawa ng isang bagay, sistema o desisyon sa paraang masusulit mo ang bisa nito. Karaniwan itong ginagamit sa matematika, partikular na sa paghahanap ng maximum ng mga functions.
Ngayong alam na natin ang literal na pagpapakahulugan nito, dadako naman tayo kung saan nga ba nagsimula ang salitang optimization. Ang optimization ay nagmula sa salitang ugat nitong optimize, isang salitang unang ginamit sa simula ng ikalabing siyam na siglo sa Ingles na may kahulugang pagsulit o paggamit ng tama sa pinakamabuting paraan. Ang salitang optimization ay tumutukoy sa proseso ng paggawa ng isang bagay sa pinakamaganda o maayos nitong estado. Sa kasalukuyan, ginagamit ito sa mas teknikal na mga konteksto at naiugnay ito sa pinakamahusay na paggana ng mga bagay o sistema tulad ng network optimization at search engine optimization.
Gaya ng mga salitang katulad ng optimum at optimism na nangangahulugang sa dami o tindi ng isang bagay na pinakamabuti o epektibo at pakiramdam o paniniwalang mangyayari ang mga mabuting bagay sa hinaharap, nanggaling ang salitang optimization sa salitang Latin na optimus, na nangangahulugan na best o pinakamabuti.
Ngayong natalakay na natin ang literal na pagpapakahulugan, kasaysayan at etimolohiya ng optimization, ang susunod naman na bahagi ng talakayan na ito ay ang ilan sa mga halimbawa at datos kung saan ginagamit ito upang mabigyan pa ng higit na pag-unawa at pag-intindi sa kung paano nga ginagamit ang termino. Naisaad na sa naunang pagtatalakay na karaniwang ginagamit ito sa mga teknikal na konteksto sapagkat karamihan sa mga gumagamit nito ay nagmumula sa mga sektor ng komersyo at agham. Nangunguna na sa mga halimbawa nito ang search engine optimization na ginagamit ng mga negosyante o individual sa social media o internet upang makakuha ng mataas na pampublikong interes o engagement para sa kanilang negosyo o serbisyo na inaalok. Sa search engine optimization, nagsasaliksik ang mga propesyonal kung paano mauna sa listahan ng mga resulta ang kanilang website sa mga search engines tulad ng Google, Facebook, YouTube at iba pa. Halimbawa, sa pamamagitan ng paglalagay ng mga keywords na karaniwang ginagamit ng mga tao, tumataas ang kanilang tsansa na ang kanilang website ang unang lalabas sa mga resulta. Sumunod, sa bahaging ito ng talakayan ay aking ipapakita ang datos ng Google Trend mula Enero uno ng taong twenty twenty hanggang ikalabing lima ng Mayo ng kasalukuyang taon. Tungkol sa terminong optimization, pati na rin ang ilang mga salita na may kaugnayan dito. Ang mga mababanggit ay may pagkakahalintulad sa optimization sa paraan na isinaalang-alang ang lokal na konteksto ng mga ito. Kabilang na rito ang salitang tipid at sulit. Sa terminong tipid, maaari itong iugnay sa minimize na parte ng optimization, sapagkat nakapokus dito kung paano mapapaliit ang gastos, habang ang sulit naman ay terminong karaniwang ginagamit ng mga Pilipino kapag sa palagay nila na ang kanilang nagastos ay natumbasan o nahigitan ng produkto o serbisyong nakuha nila. Ito naman ang mga resultang lumabas sa Google Trend ng iilan sa mga terminong ginamit. Una, syempre ang optimization. Pangalawa, ang tipid. Pangatlo, ang sulit. Habang sa kasalukuyang panahon, ilan pa sa mga karagdagang ideya na kumakatawan sa salitang napili namin na nauso o karaniwang alam ng mga nakararami sa kasalukuyan ay ang unli restaurants katulad ng one hundred ninety-nine peso na samgyup, mix and match sa fast food restaurants tulad ng Jollibee, K F C, Chowking. Hindi mawawala ang eleven eleven sale vouchers sa Foodpanda, Lazada at lalo na sa Shopee, pati rin sa Transpo, kagaya ng Move It, Angkas, Grab, na gumagamit ng shortcuts karaniwan ang mga driver para makatipid sa gas.
Bakit nga ba mahalaga ang optimization sa Pilipinas?
Maiuugnay ang optimization sa kasalukuyang kalagayan ng pulitika sa Pilipinas. Mahalagang tignan ng taong bayan ang pag-optimize ng pondo ng mga pinipili nilang kandidato. Dapat i-maximize ng mga naihahalal na leader ang pera ng taong bayan sa mga bagay na tumutugon sa pangunahing pangangailangan ng mga Pilipino. Sa pamamagitan nito, maaaring ma-minimize ang bilang ng mga kaso ng pangungurakot at korupsyon. Mababawasan din ang nasasayang na pondo sa mga proyektong hindi naman kapaki-pakinabang para sa mga Pilipino. Pagdating sa usapin ng ekonomiya, dapat ding ma-optimize ang paglalaan ng budget sa mga nararapat na sektor ng lipunan tulad ng edukasyon, kalusugan, at agrikultura. Makatutulong ito sa pag-maximize ng pagiging produktibo ng gobyerno sa paglulunsad ng mga epektibong panukala para sa mga Pilipino. Sa kabuuan, mahalagang sundin ang proseso ng optimization sa pagpapatupad ng mga panukala upang agarang masolusyonan ang mga suliranin sa Pilipinas.